Hello everyone and welcome back to our channel. So kung bago pa lang po kayo sa ating channel, huwag po natin kalimutan na i-hit ang ating subscribe button para maging updated po tayo sa ating mga upcoming videos. Ngayon po, ang ating pag-aaralan ay ang mga word problems involving direct or inverse proportion. So huwag na po nating patagalin pa, simulan na po natin. Problem number 1. A car travels 120 kilometers in 3 hours. How many kilometers will it cover in 5 hours? So first, let us analyze the problem. Sabi dito, ang isang sasakyan nagta-travel ng 120 kilometers in 3 hours. Ilang kilometers daw ang mako-cover neto sa 5 oras? So, di ba, nung pinag-aralan natin ang different types of proportion, meron tayong video niyan. Okay? Ang example na ito ay magfo-fall sa direct proportion. So, bakit direct proportion ang ating problem? Una, nagdi-deal tayo sa distance at ang time na nako-cover nito. So, sabi dito, 120 kilometers, 3 oras daw. Ilang oras daw kaya ang matatravel sa loob ng, ilang kilometers daw kaya ang matatravel sa loob ng 5 oras? So, ibig sabihin nito, kapag humaba yung oras, ano kaya ang mangyayari sa ating distance? Magiging maiksi ba o tataas din? So, dahil humaba ang oras, ibig sabihin mas lalayo pa o mas tataas pa ang bilang ng kilometers na tatakbuhin ng sasakyan. So, ibig sabihin, habang tumataas ang oras, tataas din ang ating distance o yung kilometers natin dito. So, ang example na ito ay magfo-fall sa direct proportion. So, napakahalaga na bago tayo mag-solve, i-identify muna natin ano bang proportion ang pinapakita sa ating word problem para hindi tayo magkakamali sa process. Okay, so merong iba't ibang ways sa pagsusolve ng mga proportion. So, pwede tayong gumawa ng tables, tabular. Pwede rin naman tayo na gumamit ng illustrations. Okay, pero ang gagawin natin dito ay yung mga shortcut method na, yung mga simpleng paraan ng pagsusolve. So, for here, identify muna natin ang ating mga quantities. So, meron tayong kilometers and hours. Ito, may hours pero walang kilometers. So, again, sa ratio, kailangan uunahin natin sa pagsusulat kung ano yung nauuna sa given.
Ayan. So, dahil nauna dito si kilometers, sulat natin si kilometers. Ano yung partner ng ating kilometers? Hours. So, kung ano yung nauna na sinulat natin dito sa quantities natin, yun din sa right side ng ating equation. So, kilometers, kopyain lang natin, is 2 hours. Okay, sabi dito, 120 kilometers in 3 hours. So, ilang kilometers? 120 sa bawat 3 oras. Equals, dito, how many kilometers? May binigay ba? Wala. So, yun yung nawawala natin na term sa bawat ilang oras? 5. Pansinin po natin bakit x yung ginamit natin. So, ito ay variable na pwede po natin gamitan ng kahit na anong letter. Okay? Na nagre-represent sa number, sa nawawalang term. So, pwede tayo gumamit ng Y, N, A, B, C, D. So, kung anong gusto nyo, pwede. Okay, so finding the missing term, may video po tayo dyan kung paano ginagawa. So, we can now proceed to the solution sa process natin. So, multiply the means and multiply the extremes. So, kapag direct proportion po, we will just multiply the means and the extremes. And then, find the value of the missing term. Ganun lang po ha. So, unahin po natin yung meron na agad nakapartner na letter or variable. So, unahin natin yung may partner na x. So, si means yon. So, 3 times x, that is 3x. Equals, ito namang ating extremes, 120 times 5. So, ano yung sagot natin? 600. Okay, so next step natin. So, pwede tayong gumamit again ng property of equality. We will multiply both sides by 1/3 para ma-cancel si 3. Or, yung ginagawa natin na simply divide both sides by the number beside the letter. Kung ano yung katabi ng ating variable. So, 3. So, divide by 3. So, 3 divided by 3. So, 1 na lang yan. So, instead of writing 1x, ang ginagawa natin ay si variable na lang kasi that is already equal to 1. Okay? Then, ilang 3 meron sa 3? 1. Ilang 3 meron sa 600? 200. So, x is equal to 200.
Ayan. So, ayan po ang ating final answer. So, ibig sabihin, in 120 kilometers, 3 hours ang matatakbo ng sasakyan. At sa loob ng 5 oras, mas lumayo pa. Umabot ng 200 kilometers ang kayang i-cover ng sasakyan. So again, pwede tayong gumamit ng means and extremes. Pwede rin namang fraction form. So ipakita lang natin mabilis ang pag-solve gamit ang fraction form para hindi tayo malito, no? So kung saan kayo mas komportable, yun ang gagamitin ninyo. So wala namang maling solution as long as nag-come up tayo sa iisang tamang sagot. So paano kung halimbawa, no, nung sinulat natin itong kilometers, hours, kilometers, hours, ang pagsusolve natin ay hindi means and extremes. Ang gagamitin natin ay fraction. So, we will just rewrite our ratios into fraction form. So, 120 all over 3 equals x all over 5. And then, we will cross-multiply. So, napag-aralan natin yan ha, sa finding the missing term na video natin. So, 3 times x, 3x equals 120 times 5, 600. Then again, divide both sides by 3. So, x will give us the value 200. Okay? So, mapapansin po natin, pareho lang ang ating naging sagot. So, ibig sabihin, kahit na ano po sa process, pwede nating gamitin. Dahil pareho lang ang magiging sagot. So, sa checking naman, para malaman nga ulit kung tama ba o mali ang ating sagot, sa direct proportion ha, so simply multiply, papalitan na natin ngayon si x ng value niya. So, sabi 200. Yan, x equals 200. Ayusin lang natin. X equals 200. So, let us multiply. So, kung tama ito, dapat equal. 3 times 200, that is 600. 120 times 5, that is 600. So, dahil pareho ang ating means and extremes, ibig sabihin, tama po ang ating sagot na 200. Okay po? So, nawa naintindihan natin dito sa direct proportion. So, ganun din yung process ha. Kung ano yung sasabihin na nawawala, doon natin ilalagay ang x. Okay? So, kung halimbawa yung hours yung nawawala, dito tayo maglalagay ng x. Then, same procedure pa rin. So, kapag direct proportion, ulitin lang po natin, para lang tayong nagfa-finding the missing term. Ganun lang siya kadali. Okay, so we will just multiply the means and the extremes. Kung fraction form, we will just cross-multiply. But first, ang pinakamahalaga, identify first the quantities.
So, ang next po natin ay ang inverse proportion. Sa inverse proportion po, tatandaan natin na kabaligtaran ito ng direct proportion. So, dito, hindi tayo pwedeng basta-basta lang na magmumultiply ng means and extremes. Ayan. So, ito po yung word problem natin involving inverse proportion. So, let us read. 4 men repair a road in 6 hours. How long will it take 8 men to finish the job if they work at the same rate? So, again, analyze. Sabi, ang apat na lalaki, marirepair nila yung road sa 6 hours. So, apat sila, 6 na oras. Paano daw kung 8 sila na magtatrabaho? Ilan daw na oras sila aabutin? Okay? So, kung mapapansin natin dito, ayan. So, kung mapapansin po natin dito, may word na same rate. Mahalaga yan. So, kailangan daw, no, yung pareho, yung pagkilos, yung galaw, okay, ng mga trabahador. Kasi baka naman mamaya dumami nga sila pero mababagal naman. Okay, so mahalaga na same rate, yung pare-pareho yung galaw nila, yung pagkilos nila. Okay, pare-pareho sila. So sabi dito, kung apat na lalaki, 6 na oras, gaano daw kaya katagal kung 8 na silang magtatrabaho? So identify natin, inverse proportion ba ito or direct? So sa apat na lalaki, 6 na oras. So kung 8 sila na magtatrabaho, ano kaya sa tingin nyo ang magiging oras ng kanilang pagtatrabaho? Bibilis ba ang oras? Mabilis ba silang matatapos? O mas matagal silang matatapos? So dahil nadagdagan sila ng trabahador, dapat mas mabilis silang matatapos. So mapapansin natin na habang dumadami o tumataas ang trabahador, ang oras ay bababa. So that is inverse proportion. Kasi one quantity increases, the other decreases. Okay? So hindi sila parehong tumaas. Ang isa ay bumaba. So let us now solve. So dahil alam na natin na inverse, so magsisolve na tayo. So what are the given quantities? We have the men, diba? Nauna yung men and then hours. Men is 2 hours. And then, sa kabila rin, ganun din. Men is 2 hours. So, ito medyo kailangan natin na tignang maigi ha. Kasi sa inverse proportion, hindi lang tayo basta nagpa-finding the missing term. Okay? So, medyo twisted ang pagsusolve dito. So, again, pwedeng pa-table style. Okay? Pwede rin namang pag ganito, by ratio, by colon. So, 4 men, ilang oras? 6 hours. So, 4 is to 6 equals Dito, 8 men, ilang oras nawawala. So, let us represent x, or let us represent the missing term as the letter x. Okay, sa direct proportion, we multiply the means and the extremes. Okay? Sa inverse proportion, hindi po ganon ang pagsusolve. So, in inverse proportion, di ba, indirect, medyo kabaligtaran ito. So, medyo may twist ang pagsusolve dito. So, we need to rewrite, okay, men is to men, and then inverse ng hours is to hours. So, kapag inverse proportion po ang ating gagamitin na proportion, mas madali na fraction form ang gamitin natin. Okay, so men is to men, so 4 all over 8, yan yun ha, 4 is to 8 equals hours to hours, but we will get its inverse, yung kabaligtaran. So, instead na mauna si 6, ang uunahin natin ay si x all over 6. Again ha, saan nanggaling yung 4 eighths? Men is to men. Ayan yon. So, pag nire-write natin siya sa ratio form, magiging 4 is to 8 equals, ayan yon, 4 over 8. And then, yung ating hours, inverse. So, kapag nire-write natin ito, di ba, sa ratio form, 6 is to x. Pero dahil inverse, mauuna si x. X is to 6. Kaya naging x all over 6. Ayan. So, mas madali po kapag fraction sa inverse. So, mamaya, papakita rin natin kung magka-come up tayo sa parehong iisa at tamang sagot. So, let us now proceed to cross-multiplication. So, unahin lagi natin yung may partner na variable. So, 8 times x, that is 8x, equals 4 times 6, that is 24. So, divide both sides by the number beside our variable. So, that is 8. Dahil 8 to, sa 8 natin i-divide pareho. So, x is equal to 3. Okay, so 24 divided by 8, that is equal to 3. So, tignan natin kung pareho na yung magiging sagot natin dito. Okay, so nire-write na natin ha, men is to men, and then invert or inverse the hours. So, let us now multiply the means and the extremes. So, kaya tayo nag-means and extremes ha, kasi nire-write na natin. 8 times x, 8x. 4 times 6, 24. So, ganun din. Divide by 8.
X equals 3. So, pareho lang yung naging sagot. Pero again, mas madali kapag inverse proportion na gamitin ang fraction form. Kasi hindi na tayo magre-rewrite ng ganito. Nakakalito. Diretso na tayo sa fraction form. So, let us now go back to the problem. Sa 4 na tao daw, 6 na oras nila matatapos yung trabaho. Kapag 8 na ang tao, magiging 3 oras na lang. Okay? So, tama ba yon? Yes, tama yon. Na habang tumaas yung dami ng mga magtatrabaho, mas bibilis ang oras. So, nakita natin na bumaba ang ating hours. So, that is correct. So, ganyan po yung pagsusolve ng direct and inverse proportion. Mahalaga lang, syempre, marunong tayo mag-analyze ng problem at alam natin kung saan ilalagay yung ating mga quantities and variables. So, yan lamang po para sa direct and inverse proportion. So, nawa, marami na naman tayong natutunan para sa oras na ito. So, maaari pa kayong manood ng ibang videos para mas maintindihan pa natin ang ating lesson. Meron po tayong separate video para sa partitive proportion. So, marami pong salamat!